Ang magpapastol sa kanila at hahanap ng kanilang pahingahan. Hahanapin ko ang nawawala, ibabalik ang nalalayo, hihilutin ang napilay, palalakasin ang mahina, at babantayan ang malulusog at malalakas. Ibibigay ko sa kanila ang kailangan nilang pagkain. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarao.
Pastol ko'y Panginoon Diyos, hindi ako magdarao. Hindi ako magdarao.
Panginoo'y aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako ng bagong kalakasan at sang-ayon sa pangako na kanyang binitawan, sa matuwid na landasin, doon ako inaakay.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarao.
Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa kalimnan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sandalan.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarao.
Sa harap ng lingkod mo, ikaw ay may handang bilang. Ito'y iyong ginawang makikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ang ulo ko ay lansan, at pati na ang pawis ko ay iyong inaaakay.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarao.
Tunay na ang pag-ibig mo ang iyong kabutihan sa aking tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan.
Pastol Ako'y Panginoong Diyos, hindi ako makarahon. Gusto ko'y Panginoong Diyos, hindi ako makarahon.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga minamahal, mag-ibigan kayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig. Hindi sa iniibig natin ang Diyos, kundi tayo ang iniibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Mga minamahal, yamang gayong kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong mag-ibigan. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman, ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman natin nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita natin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng Diyos, at ang Diyos nama'y nananatili sa kanya. Nalalaman natin at pinananaligan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Lubos na magtatamasa ng pag-ibig ng Diyos, Ama ang sumusunod sa anak niya.
Alleluia, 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 alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Ako ang mabuting pastol. Inialay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang upahan ay tumatakas kapag nakikitang dumarating ang asong gubat. Iniwan niya ang mga tupa, palibhasa hindi siya pastol at hindi kanya ang mga tupa. Kaya sinisila ng asong gubat ang mga ito at pinangangalat. Tumatakas siya, palibhasa'y upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa. Ako ang mabuting pastol, kung paano nakikilala ako ng Ama at siya'y nakikilala ko, kaya di naman nakikilala ko ang aking mga tupa, at ako'y nama'y nakikilala nila. At inialay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Mayroon akong ibang tupa na wala sa kulungang ito. Kinakailangan sila'y alagaan ko rin. Pakikinggan nila ang aking tinig, sa gayo'y magiging isa ang kawan at isa ang pastol. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat inialay ko ang aking buhay upang ito'y kunin ko muli. Walang makakukuha nito sa akin, kusa ito ibinigay. Mayroon akong kapangyarihan ibigay ito at kunin uli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ha? Uwi ka na? Hallelujah.
Happy Fiesta po sa inyo.
Happy Fiesta po, Bishop.
Mga minamahal mga kapatid pari, ang kura paroko natin si Padre Manuel.
Bishop na ata yun.
Fathers. Una po ay pagpapamangkin po kasi hindi po ako marunong talaga.
Tagalog kasi ako po ay Leyteño po. Sa Waray-Waray po ako. Nangyari po lamang na si Father Real ay taga-Samar din. Pinag-ano kami dito ng San Juanito Bridge na sa pagtatrabaho po kami. Inanyayahan niya ako sa piyesta ito. Ang kinagagalak ko naman po magpunta rito. Sorry lang, sa kadali po kami. Hindi kayo nagmamadali.
Hindi po.
Sa fiesta po, holiday. Sana huwag niyo ikagalit, ha? Ano po yung mahabang homily ni Father dito? 20 minutes. Mahaba yun, Father dito. Okay. 15? Sa palagay ko naman, mahilig kayo magsimba kasi nandito kayo sa fiesta. Mahilig kayo magsimba.
Amen.
Isang bagay na gusto ko lang ipaalala sa atin ngayon, araw ng kapiestahan ng ating patrono, si San Agustin. Itatanong ko kung talagang nagsisimba kayo. Sa pagmimisa ni Father dito, ikailang beses ba siya nagsasabi, "Sumainyo ang Panginoon"? Sige nga. Sige nga, tita. Alam niyo po. Di ba, pagsimula pa lang ng misa, bago basahin ang Ebanghelyo, sinabi na, "Sumainyo ang Panginoon." Ano po yung sagot?
At sumainyo rin.
At sa Espiritu Santo yung bago. But anyway, the Lord be with you. So, sinasabi ko po yun kasi hindi nyo tinanong yung sarili nyo, bakit po palagi nagsisimba? Palagi sinasabi nyo, sa paulit-ulit. Di ba? Di ba pag nag-aaral tayo, kung importanteng bagay, pinaulit-ulit sa atin para masaulo natin at saka maisayaw natin. Importante po yun kasi para sa palagay ko po, pag nagsisimba po tayo, ang alaala na dadalhin natin pagkatapos ng misa is ang Panginoon ay sumasa atin, nasa sa atin. You know, mahirap po mag-fiesta kung ang Panginoon ay hindi nasa sa iyo. Maniwala kayo. May mga tao ngayon na naniniwala sila ang fiesta ay walang saysay. Para bang, ano lang, no? Mga pakitang tao, ang pagpipista ay, gasto na walang saysay. Naniniwala kayo yan? Ako, sa totoo, nagpare po ako dahil sa fiesta. <laughs> Hindi, mataba Po ako hindi makabati. Pumasok po ako sa seminary 11 years old pa lang ako. So, ako natutuwa ako palagi pag may fiesta kasi unang-una, nakakakain lahat. Eh? Masasarap na pagkain, at saka marami nagpupunta sa bahay, kahit hindi mo kilala, binubuksan yung bahay ninyo. Ganon din po ba ang ginagawa niyo dito? Sana po huwag niyong baguhin yun. Ha? Ang piyesta po, hindi lang para sa pamilya natin, kundi yung mga tao kahit hindi natin kilala. You know? Yun po ang kabutihan na dapat maisip natin pag nagpipista tayo. Kasi sabi sa Biblia po, mas mapalad yung nakakapagbigay ka kaysa sa ikaw ang tumatanggap. Kasi wala ka naman talagang maibibigay kung wala, hindi ka nakatanggap. Tama po ba?
Amen.
Diba? Magandang isipin po yun eh, na pag kumakain tayo, eh kasi may taong nag-alay or may taong nagsaing. Totoo? Kasi pag walang nagsaing, di ba? Importante ang nagsaing, di ba? Ito po ang unang parang lesson na gusto kong ibahagi sa inyo, no? Yung kabutihan. Kasi ang tema ng gospel natin ngayon is ang mabuting pastol. Di ba? So, una po yung paano makikilala yung taong mabuti? Nagtanong na ba po kayo sa sarili niyo, masasabi ko ba na mabuti akong tao? Eh, bakit mo nasabi? <laughs> Natanong niyo po ba yun? Mabait ba talaga ako? Ano yung mga standard or criteria mo na nasabi mo na mabait ang tao? Una po, sasabihin ko sa inyo yung answer. No? Yung answer ko dyan is, kung ang Diyos nasa sa inyo, sigurado, no? Mabait ka. Kasi sabi dito sa banal na kasulatan, no? Ang Espiritu ng Diyos na nasa tao, isang parang kakilanlan ng tao umiibig. Di ba? Pero sabi ni St. Thomas, ni Santo Tomas de Aquino po, una, tatlo po yung motibo natin bakit tayo gumagawa ng kabutihan. Kasi, di ba, pag gagawa ka ng kabutihan, masasabi natin, mabuti itong tao, di ba? Tama po ba? Unang-una, kung gumagawa ka ng kabutihan kasi kailangan. Obligasyon, no? You do things out of necessity. Tama po ba? For example lang, ano, Sumusunod ka sa traffic kasi baka mahuli ka ng pulis. Mabuti yan. Ha? Pero, ginagawa mo yun kasi obligado ka eh. Di ba? Tama? Yan ang una. Ikalawang motibo po bakit gumagawa ka ng kabutihan is mayroong kapalit sa iyo. Di ba? Pagpasok mo ng Jollibee, ano? Kahit hindi fiesta, no? Good morning, sir. Good morning, ma'am. What can I do for you? Pero pag wala kang pera, subukan mo nga. Kung bibigyan ka ng chicken joy. Parang hindi, ano? Dito nagbibigay sila. May kapalit eh. Di ba? Gagawin ko to, gawin ko ito. Di ba? Yun po. Mabuti naman ang gawain na yan, di ba? May palitan. Malapit kayo sa palengke, di ba? Ganun yan. Umiikot ang mundo natin dahil may palitan tayo ng kabutihan. Tama? Pero, sa mga Kristiyano, sa mga taong naghahangad ng kabutihan, para bang kanais-nais na kabutihan, may sinasabi po si St. Thomas na goodness out of benevolence. You know? Yung benevolence is yung kabutihan na gumagawa ka hindi dahil obligado ka o hindi dahil may kapalit, kung hindi, gumagawa ka dahil sa kabutihan loob mo. Ganda na na. Importante po yun dahil yan po ang paliwanag bakit tayo nagpipista. Oo. Naniniwala po tayo mga Kristiyano na dahil sa kabutihang loob ng Diyos, may mga kabutihan siyang ipinagkaloob sa atin at ipinamamahagi natin ito sa iba. Yun po ang importante na pag-isipan natin ngayon. Binabasa ko po yung sinabi niyo sa you pierce my heart with your word. Lord, sana tagos yung salita mo sa puso ko. No? Kasi actually sa Bible, sinasabi po ng Panginoon na the good man draws goodness from the goodness of his heart, while the evil man draws evil from the evilness of his heart. All the goodness, all the issues of life comes out of your heart. That's very St. Augustine. Love and do what pleases you. Because para sa kanya is, ang puso ng tao talaga ang pinaghuhugutan natin ng kabutihan ng Diyos. Naniniwala kayo doon?
Amen.
Pwede 5 minutes pa? Sumagot naman kayo.
Amen.
Hindi, ang sermon ko, hindi lecture. Ang sermon ko parang pakikipag-usap. Sermon, sermones. Parang nag-usap-usap lang tayo. Wala namang quiz. Yun po ang importante sa atin na maintindihan natin, bakit ba ako magpipiesta? Hindi ba ito sayang? Walang sayang kasi ang pakikipagbahagi mo ay pagpapakita ng kabutihang loob na nanggagaling. Hindi ka naghahanap ng sukli. Kasi naniniwala ka na ang Diyos, sabi dito sa ating binasa na salita ng Diyos, hindi tayo magkukulang. Because the Lord is my shepherd, I shall not want. Di ba? Ang ganda nun, ano? Hindi talaga magkukulang kasi ang Diyos mismo ang magbibigay sa atin. In fact, siya ang nagbigay sa atin, kaya tayo mapamahagi sa iba. Ang ganda nun. Ganda ng isipin. You know? Na huwag po tayong madadala na ay sayang, pinapamahagi. Hindi po. Kasi ang mga Kristiyano po, naniniwala tayo na ang Diyos palagi magbibigay sa atin kung tayo ay maniniwala sa Kanya. Yun po ang kabutihan na dapat isipin natin, no? Yung benevolence, you know? Kasi ngayon, pwede ba ako magkwento sa inyo? Opo. Talaga, ha? Bago, hihirit lang. Ako hindi na ako babalik next Sunday. <laughs> Okay. Kasi nakapabago po ito sa aking sarili, no? May time kasi na ayaw ko magpare, no? Sabi ko, nag-enjoy na ako sa seminary, lalabas na ako, no? Parang gano'n, parang nag-uwi na ako. May nabasa akong kwento kay Alexander the Great. Sa Alexander the Great, siya po ay magaling na sundalo, no? Anak siya ni King Philip II. Very, during his time, magaling kasi sila, no? They were a strategist. Nasakop nila ang buong Europa at that time, almost, no? Sa kanila lahat, no? And then one time, si Alexander the Great, nagpunta siya ng France, doon may mga Alpine, doon yung mga snow, gano'n. Mayroong pulubi po, may pulubi. Nakita si Alexander the Great. Sabi niya, "Sir, sir, pahingi naman po na makakain." Hindi niya kilala si Alexander. Sinabi ni Alexander, tinawag niya yung sekretary niya, sabi niya, "Padre Renan, punta ka dito." Sabi niya, "Titignan ko itong pulubi. Bigyan mo siya ng tatlong munisipyo na siya ang magiging mayor. Yorme siya." Sabi Naman ng pulubi, ang gulat ng pulubi, oh. Totoo to, ha? Totoong kwento, no? Sabi ng pulubi, "Sir, hindi, pagkain lang po kailangan ko. Sobra naman yun." Eh anong sabi ni Alexander the Great? Alam niyo ang sinabi niya? Sabi ni Alexander the Great, "Pulubi, nanghihingi ka, kung pulubi, no? As a beggar. Pero ako, bibigyan kita. Hindi como pulubi, kundi ako si Alexander the Great." Inglesin ko ha, para mas paano, maalala nyo. Beggar, you ask as a beggar, but I'm giving you according to who I am. I am Alexander the Great. Ano po yung aral doon? What do you think is that lesson? Ang lesson po ito. Sometimes po, pag nagbibigay tayo, para tayong pulubi. Pero pag naghihingi din tayo sa Diyos, para tayong mga Alexander the Great. Ay, hindi nakuha. <laughs> Di ba, no, minsan pag nag-pray-pray tayo, "Lord, ako sana ang manalo ng Mega Lotto, no? Lord, mabili ko sana yun. Lord, hindi ka makapag-afford sana ang lalaki binibigay natin, ano." Pero nakakalungkot po, sometimes, ano, may makikita tayong pulubi. Ako may nakakaano talaga sa puso, no? Ginagamit niya yung baso, pagkatapos walang laman. Sometimes, nakikita natin siya, pero hindi natin tinitingnan. Alam mo ba yun? Naramdaman niyo po minsan yun? Naranasan ko sa sarili ko yun eh. At saka masama talaga yung pakiramdam mo. Di ba? Na parang nandyan siya, pero parang talagang deadma ka lang, parang talagang, ibayan mo Lord, parang ibayan mo lang, wala siya dyan. Pero talagang hindi mo talaga eh. Mangyayari yan. Sometimes po, matagal po akong nagpari sa parokya.